Paano kung ang pagiging viral ay hindi dahil sa talento, kundi sa kontrobersya, iskandalo at samut-saring panlilinlang? Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan ng husay sa pagkanta, pagsayaw o pag-arte para sumikat. Minsan, sapat na ang isang matinding gimmick, matalas na dila at kaunting tapang or kakapalan ng muka para mapansin ng milyon-milyong netizen. At kung may isang taong halos perpektong kumakatawan sa ganitong klase ng kasikatan, walang iba kundi si Xian Gaza. Mula sa billboard proposals hanggang sa mga utang na hindi nababayaran, mula sa viral videos hanggang sa mga kontrobersyang ikinagagalit ng buong social media, si Xian ay tila laging nasa gitna ng gulo at sa isang banda, tila siya pa mismo ang gustong nandoon. Pero hanggang saan nga ba ang kayang takbuhan ng isang taong kilala sa panlilinlang? Ngayong muli siyang nawawala online matapos madawit sa panibagong iskandalo, ang tanong, ito ba'y isa na namang palabas o ito na ang simula ng kanyang tuluyang pagbagsak? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Christian Albert Soriano Gaza, o mas kilala sa internet bilang Xian Gaza, ay hindi ordinaryong pangalan sa mundo ng social media sa Pilipinas. Sa bawat issue, sa bawat trending na pangyayari, tila ba palaging may espasyo para sa kanya, mapakontrobersya man o meme. Isa siyang personalidad na hindi kailanman nanahimik. Sa halip, tila ginagawa pa niyang entablado ang bawat iskandalo para lalo siyang mapag-usapan. Bago pa man siya nakilala bilang internet scammer or modern-day con artist, si Xian ay isang negosyanteng mahilig sa grand gestures. Ngunit ang mga kilos niya ay laging kalkulado, parang may sinusunod na formula, gumawa ng gimmick, paikutin ang atensyon ng publiko, at pagkatapos ay biglang maglaho o magbago ng imahe. Isa sa pinakaunang halimbawa nito ay noong twenty seventeen nang ginamit niya ang isang malaki at mamahaling billboard para imbitahan sa coffee date ang actress na si Eric Gonzalez. Sa unang tingin, parang cute at harmless lang ang gimmick, isang hopeless romantic na handang gumastos para lang mapansin ng kanyang celebrity crush. Ngunit sa likod ng ngiti at pabirong imahe, nagsimulang sumilip ang mas malalim na bahagi ng kanyang pagkatao, isang lalaking marunong mang-akit ng atensyon, pero may mga multong legal na unti-unting sumusunod sa kanya. Dahil hindi nagtagal, nagsulputan ang mga reklamo laban sa kanya, mga umano'y investment schemes na bumiktima ng ordinaryong mamamayan, mga transaksyon na walang malinaw na dokumento, at mga bouncing checks na ibinayad sa ilalim ng pekeng pangakong kita. Nabunyag kalaunan na si Gaza ay sangkot sa mga investment scams at paglabag sa bouncing check law.
Noong two thousand eighteen, siya ay nahatulan ng limang taon at anim na buwang pagkakakulong dahil sa labing isang kaso ng talbog na tseke. Pero kahit nahatulan at pinatawan ng sentensya, hindi ito naging hadlang sa kanyang online presence. Bagkus, lalo pa siyang naging mapangahas. Sa halip na tumahimik o umiwas sa mata ng publiko, mas lalo siyang naging aktibo, mas mapangahas ang mga gimmick at mas matapang ang mga pahayag. Mula sa isang billboard boy ay naging self-proclaimed social media personality na tila ba walang kinatatakutang batikos o batas. Noong twenty twenty-one, gumawa siya ng billboard proposal para kay Jennie ng Blackpink, isa sa mga pinakasikat na K-pop idol sa buong mundo. Ang billboard ay itinayo mismo sa Digital Media City sa Seoul, South Korea, isang lugar na malapit sa opisina ng Y G Entertainment, ang agency ni Jennie. Sa naturang billboard, mababasa ang mensaheng, "Kim Jennie Ruby Jane, you are my ultimate crush. Can I take you out to dinner and make me the happiest man alive?" Kasama pa rito ang kanyang larawan at pirma na animoy isang liham na isinabog sa buong lungsod. Mabilis itong naging usap-usapan. Halos imposibleng hindi mo ito makita sa social media newsfeed mo sa panahong iyon. Ang ilan ay natuwa sa ideya, tinawag itong romantic at nakakatawang marketing move. Pero marami rin ang hindi nagustuhan ang ginawa niya. Para sa ilang Blackpink fans, ito ay isang uri ng panghihimasok at clout chasing. Marami ang nagsabing hindi ito biro, kundi isang publicity stunt na walang respeto sa boundaries ng mga artista. Ang ilan pa ay nagbanta na ire-report si Gaza sa mga autoridad sa Korea dahil sa posibleng harassment o stalking behavior. Sa kabila ng mga batikos, proud na proud si Xian sa kanyang ginawa. Ipinakita pa niya sa Facebook ang mga behind-the-scenes clips at itinuring ang sarili bilang first ever Filipino to propose to a K-pop idol via billboard in Korea. Para sa kanya, isa itong achievement. Para sa iba, panibagong manipulative move para muling mapasama sa balita. Dito na tuluyang umusbong ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang online stuntman, isang taong handang gumawa ng kahit anong hakbang, kahit gaano ka-absurdo, para lang makuha ang atensyon ng masa. Pero hindi lang mga artista ang naging target ng kanyang spotlight. Habang lumilipas ang panahon, napansin ng marami na lalong lumawak ang sakop ng kanyang mga pinupuna. Hindi na lang mga celebrity ang paksa ng kanyang mga post, kundi pati mga usaping panlipunan, politika, at buhay ng mga influencer. Minsan witty ang kanyang banat, minsan bastos. May mga pagkakataong nakakatuwa, pero madalas ay may halong panlalait, provocation, at pang-aalaska.
Kahit maraming nadidismaya, hindi maikakaila ang isang bagay, lagi siyang napag-uusapan. Sa dami ng kanyang opinyon, kontrobersyal na pahayag, at personal na komentaryo, naging bahagi siya ng social media ecosystem. Hindi man positibo, ang atensyon ay laging nakatuon sa kanya. Kamakailan lang, muling sumabog ang pangalan niya sa social media. Sa pagkakataong ito, ang girl group na BINI ang kanyang binanatan. Sa kanyang bukas na liham sa grupo, tinawag niyang hypocrite ang mga miyembro matapos umano silang magreklamo tungkol sa kakulangan ng privacy dahil sa dami ng fans. Umani ito ng samut-saring reaksyon, may pabor sa kanya, pero karamihan tila sawang-sawa na sa paulit-ulit niyang pakikisawsaw, pero hindi diyan natapos ang gulo. Pagkatapos ng isyong iyon, tila muli na namang gumalaw ang estratehiya ni Xian Gaza at gaya ng dati, hindi ito basta-bastang pag-alis sa eksena. Ilang araw bago tuluyang maglaho ang kanyang mga social media accounts, gumawa siya ng isang post na agad na naging mitya ng panibagong kontrobersya. Sa pagkakataong ito, pinatulan niya ang mainit na usapin sa pagitan ng Benitez siblings, Cong Javi at Mayor M P Benitez ng Victorias City, Negros Occidental. Isang internal na alitan ng pamilya na hindi basta-basta inilalantad sa publiko. Pero si Xian, gaya ng nakasanayan, walang sinanto. Gumawa siya ng post na tila may alam sa personal na sigalot ng mga Benitez at may tono pa ng panunulsol. Bagamat hindi malinaw kung saan nanggaling ang impormasyon niya, malinaw na ang intensyon ay makisawsaw at sumakay sa issue habang ito'y nag-iinit. Para sa mga nakakakilala sa estilo ni Gaza, ito'y isa na namang klasikong trigger post, yung tipong hindi lang basta opinyon, kundi panunundot na may halong pambubuyo para muling mapunta sa kanya ang spotlight. Ngunit sa pagkakataong ito, tila may hindi siya inasahan. Kasunod ng kanyang post, lumabas si Cong Javi Benitez sa isang video kung saan hayagang binanggit ang pangalan ni Xian Gaza. Ayon sa kanya, wanted na umano si Gaza dahil sa hindi pagbabayad ng utang na umaabot sa mahigit one hundred thousand pesos. Ikinuwento rin ni Cong Javi na matagal na raw itong utang ni Xian at ilang beses na rin siyang iniiwasan nito. Mula rito, nagsimula nang magtanong ang publiko. Si Xian Gaza ba ay simpleng content creator lang o isa ng tunay na scammer na unti-unting hinahabol ng kanyang mga pagkukulang? Hindi nagtagal, bigla na lamang nawala ang mga social media accounts ni Gaza. Marami ang nagtaka, minsan na kasing nangyari ito dati. May mga hinalang baka sinadyang mag-offline o baka naman na shadow ban lamang. Ngunit ayon sa ulat ng Bandera, ngayong huli, kumpirmado, si Xian Gaza mismo ang nag-deactivate ng kanyang Facebook at iba pang platforms.
Ito na raw ang pangalawang beses na tinangka niyang iwasan ang pananagutan. Pero ngayon, mas seryoso ang tono ng sitwasyon. Hindi na lang ito tungkol sa meme o gimmick, ito ay tungkol sa tunay na obligasyon na may kasamang paniningil at isang taong tila unti-unti nang nawawalan ng espasyo para tumakbo. Sa unang pagkakataon, tila hindi gumagana ang kanyang signature style na viral then vanish. Sapagkat ngayong kumpirmado na siya mismo ang nag-deactivate ng kanyang mga account, mas lalong lumalim ang tanong, saan na nga ba patungo si Xian Gaza? Ang lalaking kayang gawing viral ang kahit anong bagay, ngayon ay tila piniling manahimik. Pero kung pagbabatayan ang kasaysayan ng kanyang mga stunt, ang pananahimik ay maaaring hindi pagtatapos, kundi bahagi lang ulit ng mas malaki, mas kalkulado at mas maingay na comeback. Sa huli, si Xian Gaza ay nananatiling isang palaisipanisang karakter na laging nasa pagitan ng katotohanan at palabas, ng katatawanan at panlilinlang. Habang patuloy ang investigasyon at ang katahimikan niya ay lumalalim, marami ang nagtatanong, ito na nga ba ang wakas ng kanyang internet fame o panibagong yugto lang ng isang mas mapanganib na laro? Ikaw, ano sa tingin mo? Panibagong gimmick lang ba ito o tuluyan nang nalugmok si Xian sa bigat ng kanyang mga kasalanan? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito kung gusto mong mas marami pa ang makaalam ng buong kwento sa likod ng kanyang katahimikan. Para sa mas marami pang tunay na kwento ng kasikatan, kontrobersya at kabuktutan, mag-subscribe ka na at abangan ang susunod na pagsabog ng katotohanan.